Misis ni Archie Alemania, pinatamaan si Rita Daniela sa kanyang cryptic post.
Para sa aking balitang showbiz, isang cryptic message ang ipinost ng misis ni Archie Alemania sa gitna ng demandang ikinaso ng aktres na si Rita Daniela sa aktor. Sa Instagram account ng misis ni Archie, nakalagay dito ang isang quote card na may message na "The truth doesn't need defending, it's speak for itself" ang nakalagay dito. Nilagyan nito ang kanyang post ng caption na "All will be answered in due time." Hula ng mga netizen, ang nasabing quote card ay patama ng misis ni Archie kay Rita na nagsampa ng kasong acts of lasciviousness sa aktor. Nangyari ang pagsasampa ni Rita ng kaso matapos na umano'y pilit na hinalikan siya ni Archie nang ihatid siya nito sa kanilang bahay sa Cavite. Sinabi ni Rita na lasing si Archie nang mangyari ang nasabing insidente kung saan ilang beses umano siya nagpumiglas para lamang makawala dito. Kaugnay nito, itinanggi naman ni Archie ang naturang akusasyon ni Rita kung saan naghain na rin ang aktor ng counter affidavit laban sa aktres.